Dito po tayo guys sa Divisoria sa mga bilihan ng mga laruan ng mga bata. Mga wholesale yan sila dito. Dito nyo makikita yung mga laruan ng mga bata guys. Napakarami. Mga pangregalo sa mga inaanak.
Kaya mo ba? Kaya mo, hindi mo kaya.
Hindi na kaya, baka tumumba yan ah.
<clears throat>
Sino buhat? Ay, wala.
Sabi ko,
Napakarami mga laruan guys sa mga bata. Andito po tayo sa Divisoria sa may Santo Cristo Street. Dito nyo mabibili yung mga pangregalo nyo sa mga inaanak nyo. Ngayong December na parating na December. Guys, dito na yung mga ninang, mga ninong. Dito lang yung mabibili yung pangregalo nyo sa mga inaanak nyo. Magkano yung ganito niya, be? 350.
Tapos sasabihin nila sa akin, Manuel, di ba mag-uusap tayo ngayon? Di ba may pag-uusapan tayo ngayon?
Dito rin ko makita yung mga shirt.
Saka na. Hindi. Kahit meron kasi ako. Yung mamaya niyan, wala na yan. Wala na yung script. Kasi ipapaalala nila.
Yung ganito niya, be, magkano?
September, October, matagal pa.
Ano? 300.
Ah, birthday mo?
300.
Ano?
Yan nga rin gusto nila. Gusto nila mapalo nila.
Ano ba? Ah.
Di ba sabihin nila? Hindi. Sinabi ko kasi,
Shirt.
bantayan ko muna ako ito ha, kaya sa script. Baka pag sinabi ko, mapapalo ko mamaya.
Bakit ano meron sa May?
Ma, di ba papaluin ka? Saka na, sabi ko. Saka na ulit, pag umulit ka lang.
<laughs> Ate Jim. Ay, walang May.
Napakaraming mga laruan guys. Mga ninong, mga ninang, malapit na ang Pasko. Ito na yung mga pangregalo niyo sa mga inaanak niyo. Ayun, oh, napakarami. Merong depende sa klaseng mga laruan guys. Isa maganda itong mga maganda din pang display sa bahay ba. Ito. Mga mahilig sa motor. Ito mga ka-idol, pwede niyo i-display lang sa bahay. Pwede niyo pang regalo sa mga inaanak. Oh. Police Patrol. Ang ganda ng forma ng sasakyan na to. Dito lang to sa Divisoria mga ka-idol, sa may Santo Cristo, tapat ng Divisoria Mall. Dito lang yung mabibili yung mga pangregalo niyo sa mga inaanak niyo, mga ninang, mga ninong. Dito kayo pumunta pag pangregalo sa mga anak niyo. Ito mga guys, mga laruan sa mga bata niyo, mga anak, at mga inaanak niyo guys. Ayun oh, maraming laruan dito. Tapat lang po ito ng Divisoria Mall, mga ka-idol, mga ninong, mga ninang. Ayun, napakaraming laruan. Ayan, makapili kayo ng maraming kung anong gusto niyo iregalo sa mga anak niyo. Ito pa oh, ang ganda nitong mga laruan na to. Tuwang-tuwa yung mga inaanak ng mga bata pa. Dito ito naman tayo sa mga Barbie Barbie. Meron din mga Barbie, mga doll. Ayun mga ka-idol. Gusto niyo mga paramihan na laruan, nandito din. Ito. Isang box na siya. Napakaraming mapili niyo dito mga ka-idol. Mga ninong, mga ninang. Ayun. Meron pang si Superman. Tsaka si Hulk.
Ayan mga ka-idol, si Superman. Mga inaanak niya, mga paborito ng mga anime. Ayan, si Spider-Man, Batman. Ayan, mga baril-barilan. Ito mga ka-idol. Ang dami niyong mabili dito sa inyong mga inanak niyo. Kaya simula na kayo mag-ipon para sa mga inaanak niyo mga ka-idol. Merong eroplano. Pwede na kayo makasakay nito pabiyahe sa probinsya. Meron din mga helicopter na kakaibang hitsura, may dinosaur. Helicopter pero dinosaur yung hitsura. Ito mga ka-idol. Ang dami nyo mabibili dito. Ito. Ito napakaganda ng laruan, 120 pesos lang mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. 150. Ano yung mga ka-idol, 150 pesos. Napakagandang laruan na pangregalo nyo sa mga inanak nyo. Ito mga ka-idol. Ang daming mapili nyo dito mga ka-idol. Mga ninong, mga ninang. So, tapat lang po ito dito sa Divisoria Mall. Bandang likod to mga ka-idol. Mga ninong, mga ninang. Bandang likod. Ay, ito. Napakaraming mapilian ng mga laruan. Mga regalo sa mga anak niyo mga ka-idol. Napakarami. Pag gusto niyo mga pang Barbie, oh. Mga ito. Puzzle. Ay. Ayan si Barbie doll. Mga paborito ng mga inaanak ng mga Barbie doll. Ayan mga Barbie doll mga idol.
Ano to?
Okay, alam ko kaya ganyan.
Ayan, meron din laro-laruan na ano.
Tapos yung order mo, hindi na sa bahay.
Tapos nagbabayad.
Hindi ko na nakita.